Ang Magpapalayok at ang Pastol, isang kwento ni Elara. Isang nakasisiglang kwento mula sa aklat ng mga awit dalawampu't tatlo. Isang awit ni David. Ang Panginoon ay aking pastol, hindi ko gugustuhin. Pinahiga niya ako sa luntiang pastulan. Dinala niya ako sa tabi ng tahimik na tubig. Ibinabalik niya ang aking kaluluwa. Ang lungsod ay isang simfoni ng hiyawan, isang walang humpay na agos ng ambisyon at pagkabalisa. Si Elara, isang seramis na ang mga kamay ay kadalasang nakatagpo ng ginhawa sa malamig, nagbubunga ng luad, ngayon ay naramdaman na ang mga ito ay nakakuyom, natuyo at walang silbi. Ang kanyang maliit na talyer, na dating kanyang santuwaryo, ay parang isang hawla. Ang mga kwenta ay nakasalansan na parang walang lalagyang palayok. Ang mga komisyon ay natuyo. At ang mga makulay na kulay na dati niyang naisip ay naging kulay abo na ngayon. Siya ay nawala, naanod sa isang konkretong karagatan, at ang pabulong na pangako ng kanyang pagkabata, Awit dalawampu't tatlo, ay parang isang malayong, nakalimutang oyay. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Marahan na nanunuya si Elara, isang kuyo, walang katatawanang tunog. Gusto lang ang alam niya. Gusto para sa inspirasyon, para sa pera, para sa kapayapaan. Ang kanyang espiritu, na dating kasing likido ng luwad sa kanyang gulong, ngayon ay malutong, pumuputok sa ilalim ng presyon ng kaligtasan. Isang partikular na brutal na hapon, matapos tanggihan ng isang gallery ang kanyang pinakabago, pinakakagiliw-giliw na koleksyon, dumaan si Elara sa isang maliit, tinutubuan na parke na hindi niya napansin noon. Ang dagundong ng lungsod ay tila bahagyang lumabo, habang siya ay tumulak sa isang lumalangitngit na pintuang bakal. Sa loob, ang mga sinaunang puno ng oak ay bumubuo ng isang kanopi, at ang isang maliit, napabayaang fountain ay pumatak ng tubig sa isang malumot na palanggana, halos tahimik. Siya ay lumubog sa isang weathered bench. Ang katahimikan ay isang balsamo. Isang maliit at matapang na paggi ng clover ang dumaan sa siwang malapit sa kanyang mga paa. Ito ay isang maliit na berdeng pastulan sa gitna ng urban jungle. At ang bulungan ng fountain ay isang bulong ng tahimik na tubig. Sa unang pagkakataon sa mga buwan, nabawasan ang paninikip ng kanyang dibdib. Hindi ito isang engrandeng himala, walang tinig mula sa langit, isang tahimik, hindi inaanyayahan na pakiramdam ng hininga na hinihila. Kanyang pinahihiga ako sa luntiang pastulan. Pinatnubayan niya ako sa tabi ng tahimik na tubig. Isang luha ang nagtunton sa daanan ng dumi sa kanyang pisngi. Ito ay hindi isang luha ng kalungkutan, ngunit ng pagpapalaya. May kung anong gumalaw sa loob niya, isang mahinang baga ng pag-asa, isang alaala ng kapayapaan na akala niya ay nakalimutan na niya. Ang sumunod na ilang linggo ay isang mabagal, mahirap na pag-akyat. Nagsimula siya sa maliliit na hakbang. Sa halip na pilitin ang sarili na lumikha, nilinis niya ang kanyang studio, na nagwawalis ng alikabok at nalalabi ng kawalan ng pag-asa. Hinayaan niya ang sarili na umupo sa tabi ng fountain, para maging simple. Kinuha niya ang isang luma, kalahating tapos na mangkok, Ang magaspang na gilid nito ay salamin ng kanyang kaluluwa. Sa halip na itabi ito, sinimulan niya itong pakinisin, malumanay, matiyaga. Kaniyang pinapanumbalik ang aking kaluluwa. Pinatnubayan niya ako sa mga landas ng katuwiran alang-alang sa kaniyang pangalan. Ang landas ay hindi tuwid, ni ito ay sementadong ginto. Ito ay isang paikot-ikot, kadalasang nakalilito na ruta. Mayroon pa ring renta na babayaran, pa rin ang matinding kawalan ng katiyakan. Ngunit ngayon, kapag dumating ang isang hamon, isang hindi inaasahang kabaitan ang lilitaw. Isang kapitbahay ang nag-alok sa kanya ng isang batch ng sariwang tinapay. Ang isang dating kaklase ay nagbahagi ng trabaho para sa isang maliit na stall ng piyesta, sapat lamang upang mabayaran ang kanyang mga bayarin sa loob ng isang buwan. Ang mga ito ay hindi mga engrandeng kilos, ngunit parang mga banayad na pag-udyok ang mga ito, na ginagabayan siya, na nagpapakita sa kanya ng isang daan na pasulong na hindi niya nakita. Ang kanyang kaluluwa ay hindi agad buo, ngunit ito ay ibinabalik, piraso sa maingat na piraso. Naramdaman niya ang isang tahimik na lakas, isang panloob na kompas na nag-recalibrate. Pagkatapos ay dumating ang bagyo, isang kakatuwang aksidente sa sira-sirang gusali ng studio, isang sumabog na tubo sa itaas ng kanyang unit, ang nagpabagsak ng kubig, sumira sa mga taon ng kanyang nakolektang trabaho, ang kanyang kalahating tapos na mga piraso, maging ang kanyang mahalagang tapahan. Napuno ng hangin ang amoy ng mamasa-masa na luad at mga nabasag na panaginip. Nakatayo siya sa gitna ng pagkawasa, umaagos ang kubig sa kanyang mga paa, at isang sigaw na bumalot sa kanyang lalamunan. Ito ay hindi lamang isang pag-urong, ito ay paglipol. Ito ang wakas. Bagaman ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot ng kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay inaaliw ako. Napaluhod si Elara sa gitna ng mga basag na tipak. Ang mga luhang humahalo sa maputik na tubig. Ito ang lamba, ito ang anino, at sa pinakamadilim, pinakamalungkot na sandali, may nangyaring hindi pangkaraniwang bagay. Hindi iyon isang malakas na boses, hindi isang nakakasilaw na liwanag. Ito ay isang malalim, hindi maikakaila na pakiramdam ng presensya. Isang init ang bumalot sa kanya, hindi pisikal, ngunit malalim na espiritual, na para bang malalakas, hindi nakikitang mga bisig ang humawak sa kanya. Ang takot, napakalamig at matalim na sandali, ay nagsimulang umatras, napalitan ng hindi maipaliwanag na kalmado. Napatingin siya sa isang piraso ng basag na mangkok, ang hinihimas niya. Ito ay hindi na mababawi na nasira. Gayunpaman, sa sandaling iyon, hindi niya nakita ang katapusan, ngunit isang simula. Isang bulong, malinaw na parang bukal ng bundok, ang nabuo sa kanyang isipan, ako ay kasama mo. Laging. Ito ay hindi lamang isang alaala ng isang taludtod. Ito ay isang buhay na katotohanan, huminga sa kanyang pagkatao. Ang baras ng proteksyon, ang tauhan ng patnubay, hindi lamang ito mga salita.
Ngunit isang nasasalat na kaginhawaan na nagpapanatili sa kanya ng literal na naramdaman niya ang kanyang sarili na nahuhulog. Ang Diyos ay hindi lamang isang konsepto. Siya ay totoo, isang pastol na nakatayo kasama niya sa pinakamalalim, pinakamadilim na lambak. Ang claim sa insurance ay isang bangungot. Ngunit isang maliit, hindi inaasahang grant para sa mga artist na dumanas ng malaking pagkalugi ay dumating. Ito ay hindi gaanong, ngunit ito ay sapat na upang magrenta ng isang maliit, pansamantalang espasyo at bumili ng isang ginamit na tapahan. Nagsimula siya, ngunit sa pagkakataong ito, may kakaiba. Sinimulan niyang ayusin ang mga sirang keramika, hindi sinusubukang itago ang mga bitak, ngunit ipinagdiwang ang mga ito. Nalaman niya ang tungkol sa kintsugi, ang sining ng Hapon sa pag-aayos ng sirang palayok na may lacquer na binubura ng pulbos na ginto, na ginagawang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bagay ang pagkukumpuni. Nakita niya ang kagandahan sa kanyang sariling pagkasira, at kung paano siya inayos ng Diyos, pinupuno ang kanyang mga bitak ng kanyang ginintuang biyaya. Ikaw ay naghahanda ng dulang sa harap ko sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahiran ng langis ang aking ulo, umaapaw ang tasa ko. Ang kanyang mga kaaway, pagdududa sa sarili, pagkabalisa sa pananalapi, ang takot sa pagkabigo, ay nananatili pa rin, bumubulong mula sa mga gilid ng kanyang kamalayan. Pero ngayon, wala na silang hawak na kapangyarihan. Lumilikha siya ng sining na mas tunay, mas malalim pa sa dati. Ang kanyang mga piraso ng kintsugi, bawat isa ay may mga gintong tahi nito na nagsasabi ng kwento ng pagkasira at pagpapanumbalik, ay nagsimulang makaakit ng pansin. Isang kilalang gallery, ang mismong kumanggi sa kanya noon, ang nakakita sa kanyang bagong gawa at nabighani. Hindi lang sila nag-alok sa kanya ng isang eksibisyon. Pinag-champion nila ang kwento niya. Ang kanyang ulo ay nadama na pinahiran, hindi ng langis, kundi ng isang panibagong diwa ng layunin at banal na pabor. Ang kanyang tasa, na dating walang laman, ngayon ay umapaw sa pasasalamat, pagkamalikhain, at isang hindi matitinag na kapayapaan. Hindi lang siya nabubuhay, siya ay umunlad, tinatangkilik ang isang piging ng mga pagpapala, kahit na ang mga alingawngaw ng mga nakaraang pakikibaka ay nagpapaalala sa kanya ng paglalakbay. Ang studio ni Elara, na ngayon ay mas malaki at puno ng liwanag, ay hindi na parang isang hawla, kundi isang templo. Nagturo siya ng mga klase, hindi lamang ibinabahagi ang kanyang kakayahan sa luwad, kundi ang kanyang kwento, ang kanyang ginintuang pagkukumpuni. Nakita niya ang iba, nasira at naghahanap, nakahanap ng pag-asa sa kagandahan ng mga naayos na bagay. Tunay na ang kabutihan at awa ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Umaalingawngaw pa rin ang lungsod. Ngunit hindi na nakaramdam ng pagkaligaw si Elara dito. Siya ay lumakad ng may tahimik na pagtitiwala. Alam na ang pastol ay hindi lamang isang makasaysayang figura o isang metapora.
ngunit isang palaging kasalukuyang katotohanan. Ang kanyang kabutihan at awa ay hindi lamang abstract na mga konsepto. Sila ang naging tela ng kanyang mga araw, hinabi sa kanyang mga matataas at mababawasan, kanyang mga tagumpay at kanyang mga hamon. Naunawaan na niya ngayon na ang bahay ng Panginoon ay hindi lamang isang lugar sa kabilang buhay, kundi isang estado ng pagkatao, isang tirahan sa kanyang palagiang presensya, isang santuwaryo na hindi gawa sa ladrilyo at lusong, kundi ng pagtitiwala, pananampalataya, at ang malalim buhay na realidad ng isang pastol na hindi kailanman iniiwan ang kanyang mga tupa, kahit na sila ay naglalakad sa pinakamalalim, pinakamadilim na lambak. Ang Diyos ay hindi lamang totoo, siya ang pinakatotoong bagay na nalaman niya.